Kahit ganitong ulam mga langga ay sapat na para sa akin.
Kin.
Hello mga langga, for today's video mga langga ay nagluluto ako ng ulam.
Gulay.
Gulay naman itong natripan ko ngayong araw mga langga kasi wala yung mga bata kaya gusto kong magkain ng mga ganito kapag wala sila. Kapag wala yung mga bata mga langga ay pagusto ko kung anong ulamin ko. Kayo mga langga, mahilig rin ba kayo kumakain ng ganitong ulam?
Gul.
Gulay lang kahit walang halo ay pwede na. Kasi itong gulay ko ngayon mga langga ay hindi ko nahaluan, igisa ko lang.
Kasi lang.
Lagyan ng kaunting sabaw ay fights na.
Una.
Una-una mga langga ay ginisa ko lang itong mga lamas, kamatis, bombay at saka ahos. At bago ko ihalo yung gulay mga langga, sinisigurado ko munang maluto itong lamas.
Maganda
Kasi ang amoy mga langga kapag naluto yung lamas, mabango ba? Alam nyo ba mga langga, noong kabataan namin mga langga ay hindi talaga kami naggigisa.
na
Never po kaming naggisa ng mga gulay mga langga. Kaya sobrang healthy po yung kinakain namin noong kabataan pa kami kasi hindi po kami kumakain ng mga mamantikain.
pag
Pasensyahan niyo po mga langga, habang nagbo-voice over ako ay si Bibi Ilongga ay nag-awit-awit sa tabi ko.
ko
Alam nyo naman itong batang ito mga langga, kung saan ako nagbo-voice over doon rin siya maglaro.
ro
Masasabi ko talaga mga langga, noong kabataan namin ay puro lang talaga healthy yung kinakain namin kasi hindi po uso noong kabataan ko mga langga yung mga gisa-gisa.
hindi
Ang uso noon mga langga ay yung lauoy lang.
sa lang
Lauoy talaga mga langga, pure pure lauoy talaga mga langga.
min
Minsan naman ginataan, pero kadalasan talaga mga langga lauoy. Ang lauoy po mga langga, sa mga hindi nakaintindi, lauoy po mga langga ay gulay na ilalaga lang mga langga, lagyan ng asin, bitchin at hindi na dadaan sa mantika kagaya ng paggisa.
ang yung ka
At noong kabataan rin namin mga langga, hindi rin uso yung mga matatamis na pagkain gaya ng mga candy, chocolate, iba pa.
at
Kasi sa area namin noon mga langga, malayo po talaga yung tindahan. Kung mamalingke man yung papa ko mga langga ay tag one week. At yung papa ko dati mga langga ay hindi talaga bibili ng mga makakasira ng ngipin.
pin
Parati lang pong pasalubong ng papa namin mga langga ay mga tinapay. Kaya noong kabataan namin mga langga, yung mga ngipin namin ay healthy talaga, walang sira. At noong kabataan namin mga langga, sanay po talaga kami sa ulam-ulam na ganito lang, mga gulay na lauoy.
at yung
Hindi po kami nakatikim ng mga masasarap na pagkain kagaya ng mga hotdog, mga beef loaf. Kaya masasabi ko talaga mga langga, kung ikumpara ko ang kabataan noon at ngayon ay iba talaga.
ka
Kasi noon kami mga langga ay sapat na sa amin yung mga ganitong ulam.
sam
Samantala naman yung mga kabataan ngayon mga langga ay gusto ng mga instant food, which is hindi naman maganda sa kanilang katawan. Kaya maganda talaga yung mga henerasyon noon mga langga kaysa sa ngayon.
sa
Samantala noong kabataan namin mga langga, sobrang saya na namin kapag mayroon kaming makikitang pagkain sa hapagkainan. Ang pangarap ko lang talaga noon mga langga ay unlimited rice. Yan lang talaga ang paulit-ulit kong masasabi sa inyo mga langga na pangarap ko talaga noon na makakain ng unlimited rice. Yung mga kabataan kasi ngayon mga langga, kahit mayroon ng pagkain sa lamisa ay maghanap pa ng ibang pagkain.
yung
Lalo na kapag hindi nila gusto yung niluto mo, lalo na mga isda, gulay, ay ayaw talaga nila yan.
yung
Yung isa kong anak mga langga, pagdating ng paaralan, magsabi talaga yan, ma, anong ulam?
kap
Pag makita niya na gulay ang ulam mga langga, ay magsabi siya nga, mamaya lang ako magkain, busog pa pala ako. Pero ako mga langga, kapag magugulay ako mga langga, ay iba sa akin at iba rin yung mga anak Yung mga anak ko ay aadubuhan ko lang sila ng manok or iprito na manok or iprito na isda. Sugbang isda, yan, gusto nila, pero kapag paksiw, ayaw nila. Kahit gutom pa yan sila mga langga kapag gulay ang ulam.
Sure.
Sure ko mga langga, hindi yan sila kakain maliban lang kung sabihan ko sila kahit sabaw lang at magprito kami ng manok or isda, ayun, magkain sila pero sabaw lang mga langga.
Ka.
Pero si Ate Pretty mga langga, wala talaga yan siya problema sa pagkain. Hindi yan siya mahilig magkain ng karne mga langga, gusto niya lang na yung gulay.
Si
Ate Pretty naman mga langga, kahit mataba yan siya ay hindi yan mahilig magkain ng karne. Mahilig yan siya magkain ng mga gulay-gulay mga langga. Lalo na kapag ampalaya mga langga, lagyan mo ng itlog ay sigurado taob ang plato.
Lalo
So fast forward mga langga, ito na pala yung malunggay na kinuha. Ang dali lang natin makakuha ng malunggay anytime mga langga dahil marami tayong tanim sa paligid.
ko
Kahit araw-arawin mo pang ihalo ito sa mga gulay-gulay mo mga langga kasi marami.
mi
Marami na rin nakatikim nitong tanim ko mga langga. May chika pala ko sa inyo mga langga.
ga
Akala ko mga langga kung kami na yung pinakamahirap na nilalang dito sa buong mundo.
kaso
Mga langga, meron pa palang mas mahirap pa rin sa amin.
uh,
I mean mga langga, meron pa palang mas mahirap pa talaga sa amin.
yung
Yung naglalaba ako sa likod mga langga, meron naghingi sa akin ng malunggay.
nagtao
Tao po po siya, tapos naghingi siya ng malunggay kaya naglabas ako.
binigyan sa
Binigyan ko siya at biniro ko pa. Sabi ko sa kanya baka manok yung ulam nila at hahaluan ng malunggay at saka papaya. Kaso mga langga, ang sagot niya sa akin ay pure-pure lang daw malunggay kasi wala daw silang ulam.
kay
Bago pa naman panganak mga langga, kaya naawa ako, binigyan ko na lang sila ng dalawang pritong isda kasi malunggay at asin lang daw ay bites na daw.
ng
Itong storya ko mga langga ay hindi po ito pagmamayabang na mayroon kami sila wala.
yung
Sa akin lang, yung akala ko mga langga na ako na po yung pinakamahirap na tao dito sa mundo, kaya pala mayroon pa palang mas nangangailangan pa pala kaysa sa amin.
kaya
Kaya binigyan ko na lang sila ng dalawang slice na pritong isda mga langga kasi masarap rin yun ipanghalo sa sabaw na malunggay. Balang araw mga langga, kapag ako ay makachamba dito sa pagre-reels mga langga, pangarap ko talaga mga langga kapag maka first sahod ako mga langga ay magpa-feedings ako dito sa lugar namin.
panga
Gusto kong unahin pagpakain yung mga batang walang-wala talaga. Hindi pa man ngayon mga langga dahil wala pa tayong naabot na sahod. Pero balang araw mga langga, alam kong matutupad ito basta magsikap lang tayo. Wala namang imposible mga langga sa taong nagsisikap at may pangarap sa buhay.
ay
Sabayan rin natin ng dasal para matupad yung mga pangarap natin sa buhay. Wala pa man ngayon mga langga, pero alam kong may mas magandang plano ang Diyos na para sa akin.
at
At hihintayin ko yon sa tamang oras at sa tamang panahon. Hindi naman siguro masamang mangarap ng mataas mga langga, di ba? Ang importante mga langga, nagsisikap tayo para mabuhay.
at
Wala tayong inaapakang tao or hindi tayo nang lalamang ng isang tao.
at
At lumalaban ako ng patas sa hirap ng buhay. Hindi po talaga ako nang lalamang. So fast forward mga langga, nilagay ko na itong malunggay.
Pichay at malunggay pala ang hinalo kong dahon dito sa kalabasa mga langga.
Ma.
Mayroon pa naman akong natirang pichay na nilagay ko sa ref, kaya hinalo ko na, baka masira pa, sayang. Mahal pa naman ang gulay. Sa mga gustong mag-vlog mga langga, wag na kayo mahiya mga langga.
Sa
Mag-umpisa na kayo para makahabol pa kayo, char.
Bit.
Bitaw mga langga, kung gusto ninyo mag-content creator or vlogger, umpisahan nyo na ngayon mga langga.
Um.
Linisin na ninyo yung account ninyo mga langga bago ninyo i-turn on yung professional dashboard ninyo para wala kayong violation, lalo na kung may mga luma kayo mga picture, mga videos na mayroong mga caption na hindi maganda.
Pro. Na.
Linisin ninyo para kapag mamonetize na kayo mga langga, wala na kayong problema. Sa pagpasok sa trabahong ito mga langga, kailangan talaga pakapalan ng mukha, yung hindi ka maghiya-hiya sa harapan ng kamera para ma-perfect talaga yung isasabi mo.
Pa. Yung.
Yung hiyang-hiya mga langga, sa umpisa lang yan kasi dumadaan rin ako ng ganyan.
Yung.
Kahit ultimo boses ko ay ikahiya ko. Pero sa katagalan mga langga ay natanggap ko na na ganito na talaga yung boses ko. Yung mahiyain noon mga langga ay napalitan ng kapalan ng mukha. Ngayon mga langga ay matagal na akong nagre-reels kaso hindi pa pinalad. Sana balang araw mga langga ay papalarin na rin tayo. Para balang araw ay matutupad na natin yung mga pangarap natin sa buhay, lalong-lalo na sa akin na gusto kong magpa-feedings ng mga bata. Hindi rin kasi biro ang magpa-feedings mga langga, lalo na kapag maraming bata ang papakainin mo, kaya kailangan mo ng maraming Alam ko man mga langga na malayo pa yun, pero alam ko matupad yan balang araw mga langga dahil nagsisikap tayo mag-upload sa araw-araw.
Budget. Baw.
Balang araw ay mapapansin rin tayo ni Meta. Hindi man ngayon mga langga, but soon. At hihintayin natin yung tamang panahon mga langga.
At. Ik.
Ika nga yung kasabihan mga langga na hindi daw pwedeng madaliin.
Kap.
Pag madaliin mo daw mga langga ay hindi daw maganda yung hinog.
Yung.
Ganong kasabihan mga langga, kung iisipin mo simple lang mayroong laman.
Pero.
Yun lamang for today's video mga langga. God bless and thank you for watching. Ingat po tayo. Bye!